Niyanig ang lupa. Nagdilim ang langit. Para bang nabubuhay ang mundo at umuungol sa sandaling iyon. May nangyaring hindi pangkaraniwan noong araw na iyon. Pero ano nga ba talaga ang sanhi ng lindol na iyon? Isa lang ba itong natural na pangyayari o may mas makapangyarihang puwersa na kumikilos? Kung ito ay isang tanda mula sa Diyos, ano ang nais niyang iparating? Kung ito naman ay isang pangkaraniwang pangyayari, bakit ito naganap eksakto sa sandaling iyon? Sanay na ang Jerusalem sa mga pagyanig ng lupa, pero iba ang lindol na ito. Dumating ito sa mismong sandali na nalagutan ng hininga si Jesus sa krus. Ayon sa Biblia, napunit ang tabing sa templo mula sa itaas hanggang sa ibaba at nagkabitak-bitak ang mga bato. Hindi ito isang ordinaryong pagyanig. Ito ay isang direktang epekto sa espiritual na mundo. Maaari ba itong mapatunayan? Mayroon bang natuklasang ebidensya ang agham? Ngayon, isipin mo ito. Isang tao ang ipinapako sa krus. Nililibak ng mga sundalo. Pinapanood ng madla. Naniniwalang nagtagumpay ang mga saserdote. Biglang dumilim ang langit at nagsimulang yumanig ang lupa. Nabalot ng takot ang lahat. May nangyayari sa harapan nila at walang makatatanggi dito. Kung nandoon ka sa sandaling iyon, ano ang mararamdaman mo? Matatakot ka ba? Maniniwala ka bang ito ay tanda mula sa Diyos? Kung ito ay isang simpleng pagkakataon lamang, bakit ito naganap ng dalawang beses? Una, sa kamatayan ni Jesus. Pangalawa, sa kanyang muling pagkabuhay. Isang lindol nang isuko niya ang kanyang buhay, at isa pang lindol nang talunin niya ang kamatayan. Pagkakataon lang ba ito o may mas malalim na kahulugan? Narito ang isang bagay na kakaunti lamang ang nakakaalam. Natagpuan sa mga tala ng agham, pangkalikasan ang ebidensya ng isang lindol noong panahong iyon. At higit pa roon, sinasabi ng mga siyentipiko na nangyari ang pagyanig sa pagitan ng taong dalawampu't anim at tatlumpu't anim A D, ang eksaktong panahon ng ministeryo ni Jesus. Paano ito posible? Paano nakapag-iwan ng bakas ang isang pangyayari mula noon hanggang ngayon? Binabago nito ang lahat. Pinapatunayan nito ang isang mahalagang bagay. Pero sinabi na ba ito ng Biblia bago pa ito madiskubre ng agham? Alam na ba ng mga propeta na yayanig ang lupa? At kung may mas malalim pang kahulugan ang lindol na ito, maaari ba itong maging mensahe para sa atin hanggang ngayon? Ito ang ating aalamin ngayon.
Ang Biblia ay puno ng mga kwento ng kalikasan na tumutugon sa kalooban ng Diyos. Minsan, ang mga malalakas na pagyanig sa lupa ay nagiging simbolo ng kanyang presensya at kapangyarihan. Pero bakit nga ba nangyari ang lindol sa mismong sandali ng kamatayan ni Jesus? Ano ang kahulugan ng pagkabasag ng mga bato at ang punit ng tabing sa templo? Ano ang mensaheng nais iparating ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayaring iyon? Isipin mo ito, habang ang buong mundo ay nakatingin sa krus, ang lupa mismo ay nagbigay ng tugon. Ang mga pader ng templo ay napunit at ang mga libingan ay nabuksan. Isa itong dramatikong senaryo na hindi madaling kalimutan. Bakit nga ba sa pagpanaw ni Jesus sa krus, nagkaroon ng ganoong epekto sa kalikasan? Ano ang ibig sabihin ng mga pangyayaring ito sa ating pananampalataya? Sa panahon ngayon, marami ang nagdududa. Minsan, iniisip ng iba na ito'y isang simpleng aksidente na wala itong masyadong kahulugan. Pero ang tanong ko sa iyo ngayon, kung nangyari ito ngayon, paano mo ito titingnan? Ang Diyos ba ay nagpapadala ng mensahe sa atin sa pamamagitan ng kalikasan? Kung titingnan natin ang mga nangyari sa Jerusalem, hindi ba't ito'y isang makapangyarihang patunay na ang Diyos ay kumikilos sa bawat aspeto ng ating buhay? Hindi lang ito tungkol sa isang tao na ipinako sa krus. Ito ay isang mensahe na tumagos sa ating kasaysayan at sa ating mga puso. Ibig bang sabihin nito na ang ating mga kasalanan ay tinanggap na at natapos na ang paghihirap na dulot nito? Kaya, kung ikaw ay nandoon noong mga sandaling iyon, anong pakiramdam mo? Ang isang tao na nagbigay ng buhay para sa atin ay napako sa krus, at ang buong kalikasan ay tila sumasabay sa kanyang paghihirap. Hindi ba't nakakapanghinayang isipin na madalas natin itong ipagsawalang bahala? Ang tanong ko, may pagkakataon na ba sa iyong buhay na ang kalikasan ay tila nagbigay ng tugon sa iyong pananampalataya o sa mga dasal mo? Sa lahat ng nangyaring iyon, natanong mo na ba sa iyong sarili kung paano ka bibigyan ng Diyos ng kapangyarihang maranasan ang kanyang presensya sa kalikasan? Sa pagdating ng mga pagsubok at pagyanig, maaari bang ito rin ang pagkakataon na dapat magbukas ang ating mga puso sa Kanya? Ang mga lindol na nangyari sa panahon ni Jesus ay hindi lamang mga pagyanig sa lupa. Ang mga ito ay maaaring isang simbolo ng mas malalim na kalooban ng Diyos, isang babala o isang pahayag na puno ng kahulugan. Pero bakit sa mismong sandali ng kamatayan ni Jesus, nagkaroon ng lindol na tumama sa buong Jerusalem?
Ano ang ibig sabihin nito? Kapag iniisip natin ang mga lindol, karaniwan ay iniisip natin ang mga ito bilang mga natural na kalamidad. Pero paano kung ang mga ito ay isang makapangyarihang pahayag mula sa Diyos? Kung ang lindol ay isang tanda ng isang bagay na mas malalim, paano natin ito dapat intindihin sa ating buhay bilang mga Kristiyano? Narinig mo na ba ang mga kwento tungkol sa mga tao na naniniwala na may mga pagkakataong ang kalikasan ay nagiging buhay na saksi sa ating pananampalataya? Kung ang isang lindol na naganap sa Jerusalem ay nagbigay daan sa pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos, anong epekto kaya ito sa ating pananampalataya ngayon? Mayroon bang mga pagkakataon sa ating buhay na ang kalikasan ay nagsisilbing paalala ng kanyang presensya? Pwede bang ang mga natural na sakuna tulad ng lindol ay may mensahe mula sa Diyos sa atin? Bawat lindol ba ay isang babala? Kung ang kalikasan mismo ay yumanig sa pamamagitan ng lindol noong si Jesus ay ipinako sa krus, ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Pwede bang ito ay isang paalala na ang ating mga kasalanan ay tinubos at ang kanyang tagumpay sa krus ay hindi lang para sa kanya, kundi para sa ating lahat? Ang tanong ay, kung ang kalikasan ay nagbigay ng tugon sa sakripisyo ni Jesus, paano tayo dapat tumugon sa mga paghihirap na nararanasan natin ngayon? Hindi ba't maaari ring makita natin ang kalikasan bilang isang daluyan ng komunikasyon ng Diyos, nagsasabi sa atin na siya ay naririyan sa bawat yugto ng ating buhay? Pwede bang ang mga pagsubok at sakuna sa ating buhay ay katulad ng lindol na sumasabog upang magbigay liwanag sa ating pananampalataya? Sa mga huling araw ni Jesus sa lupa, may isang pangyayaring hindi madaling kalimutan, ang lindol na naganap sa mismong sandali ng kanyang kamatayan. Pero hindi lang ito basta isang lindol. Sa oras ng kanyang pinakamalaking sakripisyo, ang kalikasan mismo ay tila nagbigay ng reaksyon. Ano ang ibig sabihin ng lindol sa mga sandaling iyon? May mas malalim ba itong mensahe para sa atin ngayon? Bilang isang Kristiyano, natanong mo na ba kung paano ang mga natural na kalamidad, tulad ng lindol, ay maaaring may kinalaman sa ating relasyon kay Kristo? Ang mga ganitong pangyayari ay minsang nagsisilbing paalala ng kapangyarihan ng Diyos. Kung ang isang lindol ay nagsilbing tanda sa kamatayan ni Jesus, maaari bang magbigay ang kalikasan ng mensahe sa atin na ang Diyos ay laging present sa ating buhay, kahit na sa mga oras ng matinding pagsubok? Dahil ang Diyos ay hindi limitado ng oras at espasyo, ang isang pangyayari tulad ng lindol ay maaaring magpahiwatig ng isang espiritual na mensahe. Kung si Jesus ay namatay upang tayo ay magkaroon ng buhay, bakit hindi natin makita ang mga malalakas na pagyanig bilang simbolo ng kanyang buhay at muling pagkabuhay? Hindi ba't ito ay isang paalala na siya ay patuloy na gumagalaw sa ating mga buhay, hindi lang sa ating mga panalangin, kundi sa lahat ng aspeto ng ating paligid? Tanungin mo ang iyong sarili, paano mo ba tinatanggap ang mga pagyanig sa iyong buhay?
Ang mga pagsubok ba sa iyong pananampalataya ay nagiging pagkakataon upang magtiwala kay Jesus ng higit pa? Kung si Jesus na mismo ang nagbigay ng kanyang buhay para sa atin, paano natin masasabi na ang mga bagay na nangyayari sa ating paligid, tulad ng lindol, ay hindi bahagi ng kanyang plano? Isipin mo, sa mga sandaling mahirap, minsan tayo'y tinatamaan ng mga lindol sa ating buhay, mga pagsubok na dumadating na hindi natin inaasahan. Ngunit tulad ng lindol noong kamatayan ni Jesus, may mga pagkakataon na ang mga pagyanig na ito ay nagiging tanda na kailangan natin magtiwala sa Diyos. Ang tanong ay, handa ka bang yakapin ang mga pagyanig ng buhay bilang isang paraan upang mas mapalalim ang iyong pananampalataya kay Kristo? Sa sandaling si Jesus ay namatay sa krus, ang kalikasan ay nagbigay ng isang makapangyarihang sagot. Ang mga bato ay nagbasag, ang tabing sa templo ay napunit, at ang lupa mismo ay yumanig. Ano kaya ang ibig sabihin nito para sa atin, sa ating mga pananampalataya ngayon? Bakit kailangang mangyari ito sa eksaktong sandali ng kanyang kamatayan? Ano ang mensahe na nais iparating sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayaring ito? Habang si Jesus ay namatay para sa ating mga kasalanan, ang kalikasan ay tila nagbigay ng tugon sa kanyang sakripisyo. Ang napunit na tabing sa templo ay nagbigay daan sa pagpasok ng lahat sa presensya ng Diyos. Isipin mo, isang simbolo ng paghihiwalay sa Diyos ay napunit, nagbigay daan sa atin upang makalapit sa Kanya ng walang hadlang. Ano ang kahulugan nito para sa atin ngayon? Pwede bang ang mga pagsubok na dumaraan sa ating buhay ay may layunin na magtulak sa atin na maging mas malapit sa Diyos? Kung ang kalikasan mismo ay sumagot sa kamatayan ni Jesus, ano ang ibig sabihin nito sa ating mga buhay? Hindi ba't ang mga pagsubok at mga pagyanig sa ating buhay ay maaaring magtulak sa atin patungo kay Kristo? May mga pagkakataon ba sa iyong buhay na ang mga pagsubok ay nagiging paraan upang mapalapit ka sa Diyos? O, sa halip, nagiging dahilan ba ang mga ito para magtanong ka ng mas maraming katanungan tungkol sa kanyang kalooban? Habang ang kalikasan ay nagbigay ng tugon sa kamatayan ni Jesus, tinanong ko ang aking sarili, ano ang dapat kong gawin sa mga pagyanig sa aking buhay? Dapat ko bang tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng plano ng Diyos para sa aking buhay? Ang tanong ay, kapag dumaan ka sa mga pagsubok, natututo ka bang magtiwala kay Jesus ng higit pa? Pwede bang ang mga lindol sa ating buhay, hindi lamang sa literal na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual, ay nagsisilbing paalala na ang Diyos ay gumagalaw sa ating buhay, na ang kanyang plano ay higit pa sa ating mga pangarap? Ang bawat lindol, bawat pagyanig, bawat pagsubok, lahat ito ay may mensahe na puno ng kahulugan.
Ano ang mensahe ng Diyos sa iyo ngayon? Ang mga lindol na naganap sa panahon ng kamatayan ni Jesus ay hindi lang simpleng pangyayari sa kalikasan. Ang bawat isa sa mga pagyanig na iyon ay tila may layunin, isang espiritual na mensahe na nagsasabi ng higit pa kaysa sa ating nakikita. Isipin mo, bakit nagkaroon ng lindol sa mismong sandali ng kamatayan ni Jesus? Ano ang ibig sabihin nito sa ating pananampalataya? Mayroon bang mga pagkakataon sa ating buhay na kailangan natin ng pagyanig upang magising at makita ang mas malalim na layunin ng Diyos? Marahil may mga panahon sa iyong buhay na ramdam mo ang mga lindol ng pagsubok. Bawat pagyanig ay may layunin, di ba? Maaari bang ang mga pagsubok na ito ay nagsisilbing paalala na kailangan nating bumalik sa Diyos? Sa bawat pagyanig, mayroon bang pagkakataon para sa atin upang matutong magtiwala sa Kanya ng higit pa? Hindi ba't sa kalagitnaan ng mga pagsubok, doon natin madalas nakikita ang pinakamalinaw na pahiwatig ng presensya ng Diyos sa ating buhay? Habang iniisip ko ang mga lindol sa oras ng kamatayan ni Jesus, ang tanong ay, paano ako tumutugon sa mga pagsubok ng aking buhay? Natututo ba akong magtiwala kay Jesus, tulad ng mga saksi sa lindol na sumaksi sa kanyang kamatayan? Pwede bang ang mga pagyanig sa aking buhay ay isang pagkakataon upang mapalapit sa Diyos at maranasan ang kanyang mga biyaya? Ang bawat lindol, bawat pagsubok, ay isang pagkakataon na may layunin. Kung naganap ito sa kamatayan ni Jesus, anong mensahe kaya ang nais iparating sa atin ngayon? Bilang mga Kristiyano, minsan ay iniiwasan natin ang mga pagyanig sa ating buhay. Ngunit kung titingnan natin ang mga ito bilang pagkakataon upang maranasan ang kapangyarihan ng Diyos, maaaring magbukas sa atin ang mga pinto ng mas malalim na pananampalataya. Hindi ba't sa mga sandaling ito ng pagsubok, maaaring tayo ay magsimulang magtiwala kay Kristo ng higit pa? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.